Alright mga Karubiks, magandang umaga po sa inyo lahat. At ito, tuturo ko naman sa inyo yung mga parity o mga problem ng mga edges o bagay edges lang naman yung nangyayari dyan sa cuboid na 3x3x4, no? Okay, so ito na nga yun, isa na nga ito. Ito munang gitna ang gawin natin. So pareha sila, no? Parehas. Ang laki pala ng screen. Yan, layo ko na lang, no? Ang laki pala. Hindi ko na-adjust. So, baliktad tong dalawa, no? So, same lang din nung kabila, yung orange space, no? Ayan. So, ang gagawin nating solusyon dito, dalawa. Para isang, kasi ang isa nun, nakatayong ganyan, hindi ba malaki? Isang nakatayo na ganyan, na nakaharap itong problem na to. Ayan. No? Yung isa naman, ito, nakahiga. Ayun yung kabila, no? Baliktad. So, alin ang unahin natin? Kahit alin. Okay. So, andito na rin lang, hindi yung nakahiga na. Oo. Yung, para lang madaling maintindihan, no? Nakahiga, pag ganon. Okay. Nakatayo na nakaharap. Ang layo, ang layo, ang laki-laki ng screen. <laughs> Okay. So, pahiga ang algorithms. So, ito muna, no? Okay. Right wedge 2, U2, right wedge, U2, tayo na, hindi pantay. Ayan. S, yung gitna. Kahit pa ganyan, pwede. Basta S. U2, right wedge, U2, S. Walang problema sa ikot, no? Kasi hindi mo nang pwedeng ikuwan niya ng baliktad o nakaganyan. Hindi mo naman siya mapipihit, no? Okay. So, saan tayo na hinto? S, then right wedge 2. Ayun. So, tumama na yung isa, no? Nakapahiga. Ayan. Okay na, no? Ngayon, ito naman, patayo. So, basta ganyan, nakaharap sa iyo. Hindi ko kasi maikuan masyado, hindi ko na-adjust yung ano eh. Na ganyan. Kahit pa ganyan, basta nakatayo, no? Yan yung patayo. Okay. Ang ano naman, algorithms niya, wide U2. Ayan. Right F.
Pantay natin. Wide U2. U2, yung sa taas lang. Ayan. No. Then F uli. Ayan, ang kakilong ko. Then R, wide U2. Ayun. No, ayun, no. So, ibig sabihin, yung dalawang baliktad na yon, pwede namang isang algorithms lang ang gamitin natin. So, basta sundan nyo lang yung posisyon kung paano siya, kung pahiga ba. Yung kanina, ito naman, patayong gano'n, no? Pwede kung alin doon ang gamitin nyo. No? Same lang din yun. At same lang din naman na buo natin, di ba? Kumbaga, dalawa yung alam nyo na mamimili lang kayo, no? So, another problem naman sa edges, tingnan natin, no? Okay, sandali lang. Okay. So, ito naman, edges sa taas. Yan, no? <clears throat> Yung buo, kaliwa. Yung tatlong hindi, nandyan sa parting ng kanan, no? So, ito naman, green, nandito yung green. Yung blue, nandito. Yung red, nandito. So, pag tinignan mo sa top, counterclockwise. Yan na. At ang algorithms ng counterclockwise, R, U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U, R, U2, R, U2. Yun. Okay. So, ano pa? Counterclockwise. Clockwise naman, no? Clockwise. Okay. Ito naman, clockwise. Blue, green, at saka yung red. Okay. Ito buo pa rin, no? So, ibig sabihin, hindi lang naman yung orange ang buo, kung ano yung nabuo. Yan, no? Lagay mo sa kaliwa. Okay. So, clockwise, R, U prime, R, U prime, R, U2, R, U2, R, U prime, R, U prime, R, U2, R, U2. Yun. Yun ang mga problem niyan, no? Okay, so, yun lang muna. O, tingnan pa natin kung meron pa na. Sandali lang.
Okay. So, kung ganito naman yung na-encounter nyo, no, mga ka-Rubik's. Kung titignan mo naman yung itong blue na to, yan, no. Tapos dito, nag-iisa siya. Tapos yung dito sa kabila, nakabuo ng hook. Yan. So, ang gawin mo lang, lagay mo sa likod. Yun. Yun, no, sa likod. Tapos ang algorithm, <clears throat> U2, M prime, U2, M. Isa pa uli, U2, M prime, U2, M. Yun, ganun lang kasimple, no? Okay. So, yun lang muna mga ka-Rubik's. At yung full tutorial, coming na. <laughs> Okay, so maraming po salamat mga ka-Rubik's at mag-iingat po palagi. Bye-bye!